Kamatis, sibuyas, may paminta, pare. Ang momo mo, momo! Ano kaya gagawin ko dito? Alam ko na. Papasyalan ko si Ampol. Doon ko na lang ito mailuto. Tara, samahan niyo ako. Tao po. Tao po. Tao po! Tagal ah, ang tao.
Oh, bakit?
Pare, may dala ako nito eh.
Ano ba?
Iniisip ko saan lulutuin. Kaya naisipan ko pasyalan ka na lang.
Eh, bakit sa akin hindi naman ako sanay magluto na yan eh?
Ikaw lang, alam mo naman kakagaling ko lang, pare. Ikaw naman.
Oh, anong gagawin kong luto dyan?
Dito sa bangus, ano, linisin mo lang tapos lagyan mo ng palaman.
Lagyan ko ng palaman ha.
Oo, ako lang magluluto.
Hindi ako sanay magluto, lalagyan ko lang palaman.
Oo, linisin mo, tsaka mo lagyan ng palaman.
Oh, tapos yung, ano ba yan?
Ito naman, paa.
So, oh, ano gagawin ko din dyan?
Happy feet. Linisin mo lang din.
Lilinisan ko lang ha.
Oo, linisan mo lang. Ako na rin ang bahala magluto.
Ikaw ang magluluto.
Oo, okay.
Oh, sige. Sige, balikan mo na lang mamaya pag okay na ha.
Okay. Babalikan ko ha.
Oo.
Basta gawin mo yung sinabi ko lang. Ako na bahala.
Oh, sige, sige ha. Ikaw bahala magluto ha.
Okay, okay. Okay.
Hindi ako sanay magluto eh.
Ayusin mo ha.
Linisan lang pala eh.
Sige, sige.
Kayang-kaya ko yan.
<laughs>
<laughs> Yosep naman. Ano kayang linis gagawin ko dito? Hindi naman sanay ako magluto niya eh. Basta daw lalagyan ko lang ng palaman yung bangus. Tapos yung paa, lilinisan ko lang. Bahala na. Kaya sinasabi ni Jumboy na sabi dito sa bangus, palamanan ko daw. Pero siya kasi daw, hindi naman kasi ako sanay magluto pero siya daw magluluto. Tapos itong paa, linisan ko naman daw. Ano bang linis gagawin ko dito? Hindi naman niya ako nagluluto. Bahala na. Bahala na nga siya.
Puta pa ako ng ulan. Pare! Pare! Andito na ako! Pare!
Pare.
Oh, diyan ka na.
Yun.
Oh.
Pare, nagawa mo ba yung pinapagawa ko sa'yo? Nalinisan mo na ba yung isda? Tsaka yung paa?
Eh, siyempre naman, di ba sinabi mo na yung bangos, palamanan ko.
Ah.
Oh, di ba?
Oo.
Pero ikaw magpipirito, di ako sanay magluto eh.
Oo, ako magluluto. Basta pinalinis ko sa'yo.
Tapos yung paa, linisan ko ka mo.
Oo.
Ay, malinis, malinis na malinis.
Okay na, nagawa mo na ayos.
O tara, yun ang pakita ko sa'yo.
Okay. O pare, asan na yung pinalinis ko sa'yo?
Ang dali, kukunin ko. Wait lang.
Sige, tingnan ko.
Oo.
Nagugutom na ako.
Oh, ito na yung bangus na sinabi mong papalamanan. Oo.
Hala.
Ano?
Anong palaman yan?
Di ba sabi mo, palamanan ko yung bangus?
Pero hindi kanya palaman. Anong palaman ba to? May yun. Ay, Swiss.
Cheese whiz! Eto, favorite ko pa yung pinalaman ko dyan, pare.
Pare.
Oh.
Pare, yung palaman yung kamatis, sibuyas, di paminta, pare.
Ano ba yun?
Ang momo mo, momo.
Hindi mo naman kasi niliwanag eh. Sinabi ko naman sa'yo, hindi ako sanay magluto eh. Sinabi mo, lagyan ko lang ng palaman. O ayan, sarap din, cheese whiz.
Patay tayo doon.
<laughs>
Ulitin ko na lang. Eh, nasan yung ano, yung isa pa?
Ah, yung paa.
Yung paa.
Eto, malinis na malinis. Tama na sigurado yung ginawa ko dito. Kukunin ko lang.
Sablay. Wala nang ano, momo.
Eto na, par. <laughs> Oh. Oh. <laughs> Oh.
Ay, ginawa mo.
Oh.
Pedicure.
Ano ba ginagawa sa paa para malinis?
Pare, hindi ganyan.
Ano ba?
Nilagyan mo na.
Oh. Mali.
Lagyan mo ng cutex.
Nilinisan ko. Siyempre, lagyan ko ng konting, ano?
Pare, linisan mo lang. Hindi ko naman sinabi lagyan mo ng ganito. Pare, saan ka ba nag-aaral?
<laughs>
Aral.
Ano bang linis ang sinasabi mo?
Pare, linis lang.
Oh.
Yung hindi na tatanggalin tong ano, yung kuko.
Ah, tatanggalin ba yung kuko?
Mariusip, pare. Saan ka ba naman nag-aaral?
Hindi mo naman kasi niliwanag.
Ha? Saan ka nag-aaral?
Sige na lang, ulitin na nga lang natin.
Ay?
<laughs> Ganda-ganda ng linis ko eh.
Ay? Sige, ulitin ko na lang.